Let's call Papa. Toot, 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 toot. Toot, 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 toot. Papa's not answering.
Welcome back sa aking channel. Sa isang video ni Jessy Mendiola, kita ang masayang eksena kung saan siya'y naglalaro at kinukulit ang kanilang anak na si Baby Rosie. Kasunod ng video, nagbigay komento si Luis Manzano na isa ring kilalang celebrity tungkol sa kanyang pamilya. Sa kanyang komentaryo, ipinahayag ni Luis na si Jessy ang paboritong tao ni Baby Rosie. Ang simpleng komentong ito ay nagpapakita ng pagmamahal at kasiyahan ng isang pamilya. Ipinapakita nito ang mahalaga sa kanilang bawat sandali at mga samahan sa kanilang buhay. Ito ay isang magandang halimbawa ng pagkakaunawaan at pagmamahal sa isa't isa at ito'y hinahangaan ng marami. Bago niyo po panoorin ang kabuuan ng video, ay huwag kalimutang mag-like, comment, share at subscribe para sa iba pang mga kaganapan.
Let's call Papa. Toot, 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 toot. Toot, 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 toot. Papa's not answering.